Naku po mga kababayan ko, eto na. Totoo ba yung nalaman natin na nagkakatrayduran na nga ba sa pamilya ni dating Pangulong Duterte? Naku, medyo nakakagulat itong mga revelasyon na ito, mga kababayan ko. Kamakailan lamang ay naglabas ng isang blind item itong kilalang spoiler na vlogger na si Mr. Gaza. At talaga nga naman pinag-usapan ito sa loob ng social media at talagang matindi ang <laughs> kanilang mga revelasyon. At eto mga kababayan ko, kinumpirma na nga ni Vice President Sara Duterte ang alingasngas na meron talagang nagtraidor kay Digong, mga kababayan ko, at nakauwi. Aba, ha? Bigyan nga natin ng komentaryo ito at pag-usapan natin. Pero before that mga kapatid, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para laging updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Alright, at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy, ha. Let's do this mga kababayan.
Naniniwala naman ang kampo ng mga Duterte na may nagtraidor sa dating Pangulo
Uy! <laughs> Naku!
na nauwi sa kanyang pagkakaaresto.
Naku po! <laughs> Naku!
Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Ayan na nga ba ang sinasabi ko, mga kababayan ko? <laughs> Ako, I have a two theory na nagtraidor kay dating Pangulong Duterte. Yes, I have a two theory, mga kababayan ko. Tuloy.
Kay Pangulo Duterte.
Kumbinsido si Vice President Sara Duterte na posibleng may nagtraidor sa kanila bago pa man naaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang sa akin lang din, no, na observation ba
Talaga ba?
Sa press conference, ikinwento ng bise na magkakasama sila sa Hong Kong nang malaman ng balitang may inilabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban sa dating Pangulo.
noong nakaupo ako doon sa
Teka lang, teka lang. Balikan ko lang to ha. Itong balita na to mga kababayan ko, nalaman nila during ano nalaman, nagtataka lang ako. Ito tanong ko lang ha, patanong lang naman. And I'm not accusing the one senator, <laughs> mga kababayan. Alam niyo naman, medyo crucial to, no? Crucial to. Daanin natin sa ganito para mas maayos at ano. Nalaman ng kampo ni Duterte na may warrant of arrest si Digong sa Hong Kong. Tama? Sa Hong Kong, mga kababayan ko. Sa Hong Kong na, nasa Hong Kong na si Duterte. Naalala niyo yung may nagkwentong susunod daw siya dapat, mga kababayan ko. Tama? Susunod daw siya dapat, mga kapatid. But suddenly, nalaman niya daw. Nalaman niya daw, mga kababayan, sabi niya sa media, nalaman niya daw na may warrant na si Duterte.
Talaga ba? Nalaman niya, mga kababayan ko? Talaga ba na nalaman niya, mga kapatid? Ito, tanong ko lang, mga kababayan ko. I just want to be clarify everything, mga kababayan. Nalaman niya daw na may warrant si Digong at hinahanap daw nila to at gagawa niya daw ng paraan dito sa Metro Manila. Tapos, sabi niya, susunod na lang daw siya sa Hong Kong. Mukhang nagkakatrayduran na nga sa kampo ng mga Duterte. Sino ito, mga kababayan? Kasi ako, kung pagtutugma-tugmain natin tong mga haka-haka ko, haka ko lang para safe tayo. <laughs> Ang kwento niya, susunod daw siya sa Hong Kong. Suddenly, hindi siya natuloy kasi nalaman niyang may warrant. So, nung nalaman niyang may warrant, mga kababayan ko, bakit nalaman mo? Diba? Tanong lang. Kasi yung warrant of arrest ni Duterte, to be honest, mga kababayan ko, 3 days before, kwento ko na sa inyo nga, para malaman nyo. Alam nyo, malapit ako kay Sonny. Alam nyo naman eh. Kay Mayor Sonny Trillanes. Alam nyo, malapit ako doon. 3 days before, mga kababayan, si Mayor Sonny biglang umalis. Yes, biglang umalis. Habang nasa caucus kami, kwento ko sa inyo ha, habang nasa caucus kami, mga kababayan ko, biglang umalis sa caucus. And narinig ko na may pinuntahan. I don't know sino. Pagbalik ni Mayor Sonny, mga kababayan ko, he's very happy. Mga kapatid. Yes, correct. Talaga to. Very happy si Mayor Sonny. And I don't know what's the reason kung bakit. Mga kababayan ko. I don't know what's the reason kung bakit masayang masaya si Mayor Sonny Trillanes. Talagang yung ngiti ni Mayor Sonny Trillanes during that time is ngiting-ngiting talagang ngiting tagumpay. Sabi ko, something wrong. And inask ko yung isang kaibigan niya na kasama niya lagi sa sasakyan. I don't want to mention the name. Sabi ganun sa akin, may malaking mangyayari sa Pilipinas. Uy, sabi ko. Tapos napatingin ako. Ah, lumabas na yung warrant. Tapos yung kausap ko, napangiti na lang. Napangiti sa akin ganyan. It means, mga kababayan ko, nagtugma kami. So, inanunsyo ko sa inyo na konting pahapyaw, may malaking mangyayaring talagang history sa Pilipinas. In-announce ko yan sa inyo. Kinagabihan.
After 3 days, mga kababayan ko, nung pag-uusap ni Mayor Sonny na yon, tapos yung ano, nakita kong ngumiti talaga si Mayor Sonny, tagumpay na tagumpay. Yan na yung nangyari, mga kababayan ko. Nangyari yung hindi inaasahan ng mga Duterte. Ngayon, mga kababayan ko, dapat ang alis ni Duterte papuntang Hong Kong talaga, maniwala kayo sa akin at sa hindi, marami magpapatunay nito. That is March 29, mga kababayan. March 29 dapat ang punta niya dyan. Napaaga papuntang Hong Kong, mga kababayan ko, dahil, makinig kayo ha, dahil, mga kapatid, dahil po, meron na rin nagtimbre kay Duterte na lalabas ang warrant of arrest ng ICC. Suddenly, mga kababayan ko, inunahan niya kagad ng alis papuntang Hong Kong. Tama? Mga kababayan ko, ha, ito ha, makinig kayo sa akin. Inunahan niya kagad ng alis. Kasi kung dadamputin siya sa Pilipinas, yari siya. Talagang dadamputin siya. Pinul force na yung puwersa sa Davao. Pinul force yung puwersa sa Maynila. At ang ending, mga kababayan ko, nasa Manila nga talaga siya, nasukol. Ganito nangyari. According to my legit source, and I don't want to mention the name, nag-apply itong si Digong ng political asylum sa Hong Kong. Which is based, ang Hong Kong ay home base at sakop ng bansang China na kanyang pinoprotektahan sa Pilipinas. Di ba? Tama ako? Tama, kapatid? Sa Hong Kong. Ang ending, mga kababayan ko, ang ending, hindi kinaya ni Duterte yung pressure doon. Mga kapatid. Ito, hindi kinaya yung pressure doon. At ang sabi ng kanyang magiting na di umano'y anak, kapag hindi ka umuwi, tay, sasabihan tayo ng taong bayan na duwag. So Duterte expected, mga kababayan ko, na pagbaba niya ng eroplanos dito sa Ninoy, sa NAIA, ay dadamputin siya ng ating PNP. At, mga kababayan ko, at idadalhin siya sa korte sa Pilipinas at haharangin ito ng mga kasama niya na i-TRO ng Supreme Court ng pag-aresto sa kanya. Okay, makinig kayo, makinig kayo ha. Ganyan dapat gagawin sa kanya. Suddenly, hindi yon nangyari. Opo, hindi yon nangyari. Suddenly, hindi yon nangyari.
Dahil sa sinunod ni Duterte, ang isa sa kanyang mga kadugo, mga kababayan, kadugo na lang. Sa kanyang mga kadugo, ipinahamak siya ngayon. Hindi po inasahan ng mga Duterte na dederetso ng Netherlands si Digong. Yun ang pinakamalaking mistake nila. Akala nila mala-Alice Guo na magtatagal pa sa Indonesia ng ilang araw bago ilipad sa Pilipinas. Pero hindi, ang nangyari mga kababayan ko, ang nangyari mga kapatid, ganito. In the simple mistake, hindi nila na-prevent na dederetso si Digong mismo doon sa ICC pagkadampot. Mga kababayan ko. Kaya nabigla ang kampo ni Duterte at hindi nila inaasahan, mga kababayan ko, yung mga nangyari na to. And explain na to sa atin, mga kababayan ko, explain ko na sa inyo to. Hindi nila expected yan. Kaya po mga kababayan ko, kung mapapansin nyo, nabigla po ang kampo ni Duterte at talagang tiyak na nagulat po sila sa mga nangyari. At hindi nila inasahan yung mga ganong eksena, mga kababayan ko. Kaya po ang nangyari sa kanila, mga kababayan ko, nabulaga sila ng mga Duterte. Ay, nabulaga sila ng ating gobyerno, mga kababayan ko. So ang ending, mga kababayan ko, syempre magwawala yung mga yan dahil yan ang palagay nila. Ngayon, mga kababayan ko, sinadya ba talaga yon, mga kababayan ko? I think napagplanuhan ng 3 hours. Kaya napagplanuhan ng 3 hours at in-execute kagad, mga kababayan. Tuloy.
Hinala ng bise sa Hong Kong pa lang, may nagtitimbre na sa mga otoridad sa Pilipinas ng bawat kilos nila.
Yeah, may nagtitimbre talaga. At yung nagtraidor, mga kababayan ko, ay, ayoko na naman sabihin na ano, parang ang sama ko naman na wala doon. Ayan na ha.
Kung may traitor man, malamang dahil merong nagsabi merong traitor, traitor siya siguro sa information at
Siyempre, sino ba magtatraidor sa impormasyon dyan? Eh di yung pinakamalalapit sa inyo lang, di ba?
binigay niya doon sa kabila. But I don't think meron siyang binigay na information na valuable din sa Philippine National Police dahil alam naman ng lahat at hindi tinago, no, na uuwi si Pangulong Duterte.
Hindi tinago. Hindi nyo talaga maitago. The word is hindi nyo talaga maitago na uuwi si Duterte. Alam nyo ba? Klaruhin natin. Klaruhin natin to. Walang nakakaalam na uuwi si Duterte nung panahon na inaresto siya.
Klaruhin natin, mga kababayan ko. Vice President Sara Duterte, pasensya na kung ano. Walang nakakaalam na Pilipino na uuwi si Duterte sa Pilipinas nung inaresto siya. Kayo lang ang nakakaalam nun at walang nakakaalam sa ordinaryong Pilipino. Okay? Tuloy.
Alam naman ng lahat at hindi tinago, no, na uuwi si Pangulong Duterte.
Ayon pa sa bise, mismong si dating Pangulong Duterte ang nagdesisyong agahan ang kanyang flight pauwi ng Pilipinas.
Kasi nga, ipine-prevent ninyo. Tinignan nyo mabuti. Nung kinapa ninyo, ito pa nangyari dyan, mga kababayan ko ah. Yung sinasabi ni Bato na tinrabaho niya yung TRO para matigil yung pag-aresto kay Duterte. Mga kababayan ko, mag-isip kayo mabuti, mga kababayan ko, kung tinrabaho talaga ni Bato. Na sinasabi niya, mga kababayan ko, na tinrabaho niya daw yon. Wala silang mahanap na ano? Wala silang mahanap na talagang kaya malakas ang loob ni Duterte umuwi sa Pilipinas, wala silang mahanap na warrant. Naikot na sila, hinanap na nila, naghanap na sila, at kung ano-ano nang tinagtanungan nila, nagtanong-tanong na sila, wala silang mahanap na warrant. Hindi nila alam, mga kababayan ko, na yung warrant, tiyempo, mga kababayan ko. Alam mo, tiyempo, mga kababayan ko, na pag-alis niya doon sa Hong Kong, paglipad na paglipad ng eroplano, pag-take off, pag-take off, no internet, no signal, nilabas ngayon yung warrant of arrest alas 3 ng madaling araw, na-pick up ng Interpol, then submitted to DOJ, and then the DOJ executed, in-execute nila. Akala nila, mga kababayan ko, hindi kayang i-execute ng pulis natin ng umaga, mga kababayan ko. Nagkamali sila ng pagtansya. Kaya ngayon, nagkabulagaan, mga kababayan ko. Nung nagkabulagaan, ito ang nangyari. Hindi sila prepared, mga kababayan ko. Kaya kita hindi sila preparado. Sabog-sabog yung lakad nila at binigla sila doon, mga kababayan ko, ng Interpol. Kasi mautak si Duterte. Akala niya walang gagawa ng ganun. Pero hindi niya alam, mga kababayan ko, paglipad niya ng eroplano, that is the doomsday. 2 oras mula nung kanyang ano, eto na, mga kababayan ko, handang-handa na. Tuloy.
Kahit na may arrest warrant na, inakala raw kasi ng dating Pangulo na dadalhin muna siya sa korte kapag isinilbi ang warrant, pero hindi nga ito ang nangyari.
'Di ba? Like I said, <laughs> yan, hindi nga talaga nila expected talaga yan. Talagang hindi na bigla talaga ang mga Duterte dyan.
Nang ilipad na ang ama niya pa Netherlands, agad daw naghanap ng abogado si VP Sara. Kaya siya mismo ang pumili sa British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman para maging lead counsel ni Duterte.
Ako ang pumili, ako ang nagsabi kay President Duterte, kay Nicholas Kaufman. Kung palpak man si Nicholas Kaufman, ako po ang mananagot sa taong bayan.
Pero pag-amin ng bise, tanggap na raw niya na hindi
Ito mga kababayan ko. Aminin nila sa Pilipino ito na tinatalikuran na sila ng mga opisyales ng gobyerno natin, na kaalyado nila. Aminin na lang natin. Even yung nag-traidor sa kanila, tinalikuran sila dahil ayaw rin makulong doon, mga kababayan ko. Yan ang totoo doon, mga kapatid. Hindi sa hindi pagtatraidor ang tawag dyan eh, para sa akin eh. Kumbaga, para sa akin hindi pagtatraidor. Kasi talagang tinulungan niya lang naman ng batas natin, ang batas eh, para mapakulong talaga yung taong nagpapatay ng milyong ng libo-libong Pilipino. Mga kababayan ko. At kung ano man ang kasapitin nun, syempre, hindi ko na ilalabas. Kaya nga tinatawan-tawa ako eh. Banat na banat banat na banat magsalita sa stage eh. Pero tignan mo, traidor naman. 'Di ba? Ito pa.
makakabalik ng Pilipinas ang kanyang ama.
Sa totoo lang, wala talaga akong nararamdaman. Hindi ako galit, hindi ako disappointed, nothing at all. Kasi pointless <laughs> naman na mag-harbor ako ng feelings about what happened.
<laughs> Kasi inudyo mo tatay mo umuwi.
Hindi na
Yan ang problema sa inyo eh. Inudyo ka niya na umuwi. O, ayan ang nangyari. Nabulaga siya. Surprise. O, di ba?
siya maibabalik. Hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Correct. Doon na siya maninirahan. Alam niyo ba? Mga kababayan ko, 30 years ang gugugulin ni Duterte doon. Ilang taon na siya ngayon? Mag-80. So, pag nag-80 siya, sabi natin another 30 years gugulong ang kaso niya, wala na, mga kababayan ko. Doon na babawian ng buhay yun. Sa totoo lang ha, diretso lang ako. Gugulong ang kaso niya, matatapos ang kaso niya, may hatol siya, pag nahatulan siya doon, 30 years, mga kababayan ko, mga kapatid. 30 years ang pinakamababang life imprisonment sa Netherlands, mga kababayan. Kaya malungkot para sa mga DDS, but doon sa mga taong namatayan, para sa kanila, hustisya, mga kababayan ko. Alright? Maraming salamat. Nakaabot ka sa punto na to, mga kababayan ko. Maaari mo bang i-follow, like, and subscribe ang aking YouTube channel kung gusto mo ng ganitong usapan, mga kababayan? Medyo malimanay tayo kasi medyo hindi naman mainit ang laban, mga kababayan ko. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas.